Yung video na to ngayon mga idol, tungkol po ito sa emergency, no, na maaari or posibleng mangyari dito sa Pilipinas. Kung maaari mga idol, hiramin ko lamang yung 5 minutes mo, no, para makinig dito sa sasabihin ko. Kumakailan kasi mga idol, meron pong nag-viral na video mga idol, no, na isang foreigner na meron siyang sinasabi, no, or parang prediction na meron mangyayari, no, dito sa Pilipinas na emergency. Kaya nga po mga idol, no, naghanda po yung kapulisan noon mga idol. Kasi ang akala po nila tungkol po doon sa rally mga idol, no. Pero ganun pa man mga idol, hindi po tinukoy, no, nung nag-video kung anong klaseng emergency ba yun mga idol. Kasi meron pong nagsasabi mga idol, no, na pwede pong bumalik yung version 2 ng COVID-19, yung flu mga idol, no, tsaka yung RSV, at pwede rin po itong lindol. Pero ito mga idol, para sa awareness lang po lang lahat mga idol, no, itong tungkol sa lindol. So sinabi po dito mga idol, no, na ang mga senaryo na ito ay hindi prediksyon. Ibig sabihin mga idol, hindi po hula, no, o hindi pananakot. Ito ay dapat gamiting gabay para sa tama at sapat na paghahanda. So para po sa awareness natin ito mga idol. Kasi dito mga idol, nabasa ko po mga idol, no, pwede niyong bisitahin, no, yung Facebook page po, no, ng Philippine Emergency Alert. At yung info na to mga idol, nakuha po nila, no, sa PHIVOLCS. So sinabi po dito mga idol, no, na posible nga bang tumama ang magnitude 8 na lindol sa Pilipinas. Ang nabanggit na pahayag kaugnay sa posibilidad na magkakaroon ng isang magnitude 8.3 earthquake dahil sa paggalaw ng Philippine Trench. Kapag gumalaw naman ang Manila Trench sa West Philippine Sea na maaaring magdulot ng tsunami. So ibig sabihin mga idol, kapag nangyari itong lindol, posible rin po, no, na magkaroon ng tsunami kapag tumama yung lindol sa West Philippine Sea. Ang senaryo ay posibilidad na malalakas at mapaminsalang lindol na maaaring maganap sa isang lugar o rehiyon base sa pag-aaral ng PHIVOLCS sa isang active fault o trench. So, active fault mga idol, no? Sinearch ko mga idol kung saan ba itong mga active fault. Makikita nyo rin sa Google mga idol, no? Pwede nyo rin use. So sabi dito mga idol, no? Nung niresearch ko po siya mga idol, yung active fault dito sa Philippines, mayroon pong tatlo, no? So yung una dito mga idol, sa Marikina Valley Fault System. Pangalawa dito, sa Masbate Fault. So Masbate region to mga idol, no? At yung isa, Guinayangan Fault. So parting Quezon Province to mga idol. So yun yung tatlo na active fault dito sa Philippines. So hindi binanggit ng PHIVOLCS kung saan ba talaga eksaktong mangyari yung lindol. Ito talagang Marikina, kahit doon sa sinasabi natin, no, na the big one, no, yung 7.2 na magnitude, kasali rin itong Marikina, no. So ulitin ko lang po mga idol, no, hindi po galing sa akin yung info. Galing po ito sa Philippine Emergency Alert. So yung page nila mga idol, meron na po silang mga 500K na follower. So pwede nyo silang i-follow mga idol, no, para ma-update din kayo. Pero reminder lamang po mga idol, no, kasi yung nangyari ngayon sa Myanmar mga idol, nagkaroon sila, no, ng 7.7 Magnitude earthquake. So hamakin mo yan mga idol, yung mga building doon gumuho. At sa loob lamang po no ng 72 hours, nagtala na sila no ng 1,700 na namatay na katao doon mga idol no. At meron pa mga missing na almost kulang-kulang 4,000 na po no. At sa katabi na lugar mga idol sa Thailand, meron na rin pong 19 na namatay. At meron pa pong maraming mga missing mga idol. Ibig sabihin, yung count na yan, maaari pang tumaas yan no, or maaari pang madagdagan. Itong sinasabi natin mga idol na 8.3 magnitude earthquake na posibleng mangyari dito sa Pilipinas, hindi ito pananakot mga idol no, at hindi rin po prediction. Ibig sabihin, posible po siya. So ang tanong dito mga idol, ano ba yung gagawin natin? So ang dapat po natin gawin mga idol, paghandaan po ito. Kasi itong disaster na ito mga idol, wala pong makapigil dito no. Kung mangyari man ito, wala tayong magiging solusyon dito, kundi paghandaan. Dapat handa po tayo. Ngayon, kung hindi ka na naniniwala sa akin mga idol, nasa iyo na po yan no. Pero advice ko sa iyo, kung mangyari man o hindi, at pinaghandaan natin, wala naman pong mawawala no. Pero sana wag naman po mangyari. So may napanood din ako mga idol no, na i-connect ko lang dito mga idol no, na bago pa ito nilabas ng Philippine Emergency Alert mga idol, itong balita na to, may isang vlogger na rin po no, na foreigner, hindi po Pilipino mga idol no, na gumawa na ng content na sinabi niya na magkakaroon nga daw ng 8 point something magnitude na earthquake dito sa Pilipinas. At ito daw po mga idol, yung prediction niya, mangyayari daw po ito sa April 22, 2025. 4 a.m. So madaling araw mga idol. Ibig sabihin, madilim po yan, madaling araw. Pero tandaan natin mga idol, prediction lamang yan ng content creator na yon or ng vlogger na yon. Pwede nating paniwalaan, pwede rin hindi. Pero sabi ko nga mga idol, sabi rin dito ng PHIVOLCS at ng Philippine Emergency Alert, hindi pa po nila tinukoy kung saan mangyayari at kung kailan mangyayari. Kaya dapat po mga idol no, handa po tayo. Yun lamang po yung pwede nating gawin. Ulitin ko po mga idol, nasa inyo na po yan kung maniniwala kayo or paghandaan nyo or hindi.